Nung nakaraan nga ay dumating na si Dia. Nakita na rin natin kung paano siya maglaro. Doon ay bumilib nga ako dahil hindi naman basta-bastang laro ang nilaruan niya kung hindi parang Dayo series. Hindi man naging strong start, pero nakabawi si Dia at dito nakita ko na talagang skilled na skilled ang bata na to. At dito naman sa video natin ngayon ay mapapanood nyo ang unang dalawang ensayo na ginawa ni Dia. At katulad nung unang laro niya ay nabilib din ako dahil usually kapag first time ng isang player na mag-ensayo ay mangangapa or magtatagal sa mga drills. Pero dito parang siya pa yung nangunguna. Isang explain lang nakukuha niya kaagad. Sa ngayon ay siya lang ang estudyante kong halos hindi ko na kailangan mag-explain. Nakukuha niya lahat sa isang sabi lang. Hindi na rin masyadong nagtatanong. Talagang very sharp and attentive tong bata na to. Napansin ko din na hindi siya nagsuslow down at halatang sanay na sanay sa skills training. So eto na guys, panoorin natin ang buong ensayo ni Dia sa unang dalawang araw niya.
Alisin mo yung dribble, Dia. Di ba nilalaglag mo? Tapos talon, nilalaglag mo. Huwag mo maglaglag. In out mo kagad. Mga susunod. Dia, pilitin mo mag-straight. Yan. Isa. Kaya nahirapan ko. Pilitin mo dito papunta. Yan. Saluin mo. Hindi mo saluin ha. Tapos na. Yun.
And yun, kinabukasan po is nag-start na po agad yung unang training namin and hindi po siya madali. Madami po akong natutunan sa ensayo na yon and kasi po hindi naman po ako laging, hindi ko naman po laging ginagawa yung mga ganong ensayo. Ayun po, sobrang dami ko pong natutunan dun sa first ensayo namin na yun.
Pero guys, commercial muna tayo dahil gusto kong sabihin na tuloy-tuloy lang ang pag-register sa Mavs Academy. Para sa mga gustong mapabilang at mag-enroll, message lang kami sa number na to at sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo.
Yung pangalawang ensayo namin, medyo mas mahirap, syempre nga, habang tumatagal, mas humihirap.
Drop! Instead na tutuloy ka, we step this one. Step through. Next one! Nice one! Nice one!
Ine-enjoy ko lang yung ensayo namin kahit mahirap syempre. Kung mahal mo talaga yung basketball, kailangan mo lang enjoy yung proseso. Kahit mahirap, natapos pa rin namin na nagawa ko pa rin.
Gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi ganun kadaling makasabay, lalo na kung first time mo. At yung footwork and ball handling na ibinigay ko ngayon is hindi naman para sa mga first timers. Pero minani ni Dia at kitang-kita ko talaga yung skills niya dito na nakakabilib. Pero syempre, kahit gaano kagaling ang isang player ay laging merong room for improvement. At yan ang gagawin natin, hindi lang kay Dia, kundi sa lahat ng mga nagiging scholars natin. Hanggang dito na lang muna guys at magkita-kita tayo sa mga susunod na video.